Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Masagari Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. Angel Spirit Guide, please give me information. Natutuklasin na natin at bubulabugin at aalamin natin ano ang pinakamensahe sa iyo ng ating mga gabay. Angel Spirit for a monthly gabay. Let's see. Angel Spirit. So there's the Queen of Wands by confidence, no? Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka, no? At kailangan mong um, gamayan at um, pakiramdaman kung ano yung mga bagay na nangyayari behind your back. And kung sinasabi dito, there's a Two of Pentacles, no? There's a Two of Coin with a balance. Now, pagdating sa finances, career, and love life, and of course, pagdating sa health, you need to be, um, keep yourself balanced, no? Additional messages. And because this is a five sword, there's a self-sabotage, no? Be aware sa mga actions mo, no? Maging, um, kalmado ka, no? Hindi ka pwedeng uh, magbibigay ng information. Mas maganda yung ikaw yung kumukuha ng information kaysa ikaw yung nagbibigay. Kasi may mga tao sa paligid mo baka hinahanapan ka lang ng kahinaan. Kaya kailangan maging mautak, maging mabusisi sa lahat ng mga gagawing actions at mga ibibigay na impormasyon. Dahil, um, kumbaga, sinasabi dito, maging balanse ka, 'di ba? Hindi pwedeng ano, no? Yung parang um, panatag ka sa situation kung ano yung mga bagay na nasa paligid mo. No? Let's see, additional messages. Additional messages. So this is a judgment. See, I told you, this is a parang paalala. No, may babala na you need to pay attention. From what? From um, environment, surroundings, and of course, sa money, love life, career, and so on. Kailangan maging, um, uh, tawag ito, Maging, uh, ka, ano ka to, lakasan mo yung pakiramdam mo, maging alerto, no? Ganon. Parang sinasabi dito na, kumbaga, lakasan mo yung pakiramdam mo sa mga tao sa paligid mo, no? And because there's a Three of Swords. See, I told you, there's a lot of insecure. Mm, kaya pala, no? On the first place talaga is may, may, may tao talaga naiinggit dito behind your back. And because this is something a page of wealth and intuition, tama ikaw ng hinala. No, there's a something a gut feeling. Now, there's a something a prediction or visions, no? Kumbaga, kilala mo na eh, no? Tama yung hinala at tama yung pangamba mo. So, let's see. Additional messages with the Queen of Wands. So, there's the Five of Cups, no? Something regret or disappointment, no? May mga bagay na, kumbaga, di-disappoint ka for failure, for rejections, but eventually, you need to, um, to fight, no? To, um, uh, to boost your self-confidence, no? Even your self-esteem. And because sinasabi dito with the Two of Coin, there's a the Hierophant for education or lesson learned. Matuto ka na sa hamon ng buhay, matuto ka na sa mundong ginagalawan mo, no? Na maraming mapanghusga, may mga bagay na hahanapan ka ng baho o hahanapan ka ng kahinaan, no? Para mahila ka lang pababa. May mga ganyang tao. There's a something a Five of Sword, represent what? The Queen of Coins. So this is a something of practicality. So kailangan mo maging practical pagdating sa finances. And the Seven of Wands is protectionan mo yung growth mo, no? There's a something protection. There's a judgment for um, something alarming, no? Na you need to pay attention and keep yourself balanced and of course, uh, keep yourself safe, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. So let's see what is the Three of Swords. So this is something Ace of Swords. See, I told you, there's a lot of toxicities around you. Napapalibutan ka ng mga inggitera with the Three of Swords. Insecure, no? Ambisyosa, marites, Marisol, Maris, di ba? Yung maraming sulsol. There's a something a Page of Cups, represent what? So there's an information with the Nine of Wands for slowly but surely, no? Kumbaga mas maganda yung ano, yung silent success, no? Kumbaga hindi mo kailangang maging bulgaran, hindi mo kailangan ipangalandakan sa kanila kung ano yung mga bagay na natatamo mo o yung mga bagay na uh, napanghahawakan mo ay pinapanalo mo. Ganon. Kumbaga kailangan, kumbaga lakasan mo ang loob mo, no? Talasan ng visions mo, talasan ng pananaw mo, kaisipan mo, na um, kailangan maging masaya ka sa buhay na tinatahak mo. At the same time, kailangan maging handa ka at maging maingat ka sa mga taong nasa paligid mo. Dahil ito ang totoo, hindi mo pa lubos kilala ang kalaban mo. So let's see what is the Queen of Wands. And because the Five of Cups. So there's this an information with the Nine of Cups. So there's an offer, proposal, engagement, phone calls, and, and of course, um, messages, no? There's a lot of information, but you need to um, uh, be aware, no? Kumbaga, kailangan mag-ingat ka ng doble, no? At sinasabi dito, the Five of Cups is something of regret or disappointment or rejection. So, may mga bagay dito na kailangan pag-ingatan ka, baka pagsisihan mo at the end of the time. So, let's see what is the Two of Coins because the Hierophant. The Two of Coins equals the Hierophant represent what? So, this is a Chariot card with an action. No, kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw. No, kailangan mo ng, um, kumbaga, uh, manindigan or either uh, tumayo sa sarili mong paa, ganon. Kumbaga, hindi mo kailangan na um, matut para matuto ka na dito sa mga nangyari sa isa from the past na hindi mo kailangan uh, makinig sa mga sol- solo sasabihin ng ibang tao or magpa-apekto sa mga chika or mga chismis lang nila, di ba? Kumbaga, sa mundong ginagalaw natin, kailangan mo ng um, uh, kailangan mo ng dumedma, no? Kailangan mo ng pangalagaan yung sarili mo. So let's see what is the Five of Swords there, because the Queen of Coin. So this is a Ten of Wands by burden and responsibilities. Marami ka obligasyon at marami ka responsibilidad. At sinasabi sa'yo dito, kumbaga magiging maganda ang takbo ng eksena mo, kailangan pang pangalagaan mo ang sarili mo at yung mga bagay na pinanghahawakan mo. So let's see what is the Judgment and the Seven of Wands. So there's something information with the Ace of Swords. There's a breakthrough. Magtatagumpay ka, you are on the spotlights, no? Maaaring pinagtitinginan ka nila, no? Nakikita na yung, kumbaga yung grow up mo, no? Kumbaga nakikita nila yung development ng career or finances mo. So, may mga tao dito na kailangan pangalagaan mo kasi may mga tao magtatanong, ano yung, kumbaga, ano yung trabaho mo, ganito, ganyan, ano yung pinagkikita, pinagkukuhanan mo ng resource of income, ganito, ganyan. Kumbaga, kailangan maging humble ka at the same time, no? Maging safe ka sa mga sasabihin mo. Hindi mo kailangan i, i ano, no, interpret sa kanila lahat ng mga bagay or information na about sa resource of income mo, no? Sabihin mo na, na oo, ganito, ganyan, na kaya naman, pero kumbaga nagtatrabaho lang, ganito, ganyan. Huwag ka nag-open about sa ano, kasi may mga bagay or tao sa paligid mo na kapag nalaman yung eksena mo, they ruin your life, no? Kumbaga sisirain talaga yung mga plano mo. There's a something, the Knight of Cups with an, um, something, a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na dito. May mga bagay na may isa sa katuparan ka na na getting away from the situation, no? Maaaring makakalaya ka sa sitwasyon at maaaring makakabangon ka at maaaring makakalaya ka sa mundong ginagalaw o sa bangungot ng uh, kasalukuyan, no? So let's see what is the Knight of Cups and of course the the Knight of Wands. So there's an information with um the Fool card. So this is a leap of faith and the Seven of Swords. No? See, sasabi ko sa'yo, maraming cheating, maraming lying. Kumbaga sinusubukan ng, um, kumbaga, kinukuha yung tiwala mo dito. No? This is seven for seven of Swords of cheating, lying, no? And because this is something, um, kumbaga, panlinlang, no? Parang yun yung sense ko, no? Lilinlang ka lang. There's a Fool card for a, from a fate, no? From, um, from the word na parang um, kinukuha yung tiwala mo. Kaya kailangan lakasan mo yung loob mo, no? At kailangan lakasan mo yung pakiramdam mo dahil may mga tao sa paligid mo na hindi natutuwa sa successful mo. So let's see additional messages for the outcome. From the outcome, so this is the, the Temperance for a perfect timing. So this is the moment na makakabangon at makakaalis ka na sa sitwasyong ginagalawan mo. This is the Nine of Coin for financial windfall. No? Mag-uulan na ng mga biyaya.
And kasi sinasabi dito, this is a Six of Swords with the transition. See? I told you so. Makakalaya ka na talaga sa mga eksenang um, uh, financial crisis, no? And of course, the love life difficulties, no? Kumbaga, makakalaya ka na sa mga sakit at kirot, no ba? Ganon. So, let's see additional messages about naman dito sa love, uh, sa career. So, this is something in your eight of Convey focus, no? Mag-focus ka sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. And kasi sinasabi dito, like a rainbow, there's a something, um, a shining, no? Or something na, kumbaga, after the storm, there's a rainbow na parang, kumbaga, pagkatapos ng unos or pagkatapos ng mga nangyari sa'yo from the past or mga, mga utang, kagipitan, no? Nabaon ka at naipit ka sa situation, but eventually, makakabangon ka na at may magandang mensahe sa'yo ang ating magabay, gabay na parang, kumbaga, yung um, tamis, no, ng tagumpay. There's a something, a Six of Cups, a something, a remnants, no? Maaring ang layo-layo mo na sa dating ikaw, no? Kumbaga, malayo na rin yung um, nabago ng situation mo. There's a something that's King of Wands, so something ambitions, no? Kumbaga, pinapakita na sa iyo yung magiging posibilidad, yung magiging, parang this is a something life purpose, yung sinasabi ng King of Wands. So, ang King of Wands kasi, guys, is ambitions, no? Or yung sinasabi dito na parang, um, yung mangyayari from, um, from, uh, from ten years from now, ganon. Kumbaga, yung, kumbaga yung uh, mangyayari, um, uh, kinabukasan, ganon, or something sa hinaharap. Ganon yung something a King of Wands, no? Parang, there's a vision and predictions, ganon. Kumbaga, pinapakita dito na sa dami mong nangyari with the Six of Cups, with the remnants or nakaraan, no? No? Kumbaga, there's a something past, no? Parang ganon. Kumbaga, sinasabi dito, makakabangon ka na. At sinasabi dito na parang unti-unti mo na nakikita yung sarili mo na ang layo-layo na ng nausad at talagang uh, binago ng eksena mo. So, let's see additional messages about dito sa love life. Sa love life mo, there's a, the Queen of Cups for healing, no? There's a something, a mother figure here. And because there's a Four of Swords with a rest. So, kailangan mo magpahinga. There's an Eight of Cups or something, let go. So, mayroon dito um, kumbaga may single dad, uh, single mom, no? Rather, there's a single mom here na maaaring kumbaga nag, um, kumbaga naka-move on na sa person na to. Or something hanggang ngayon, kumbaga hindi pa rin nakaka-move on sa other, other half. Or either guys, kumbaga kailangan mo na magpahinga pagdating sa love life, kailangan mo na tumutok sa business, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Additional messages about sa love life, sige, dagdagan na natin to. Kasi kung mayroon ditong separation or something single. So let's see naman pagdating sa taken. So this is a Page of Swords, no? Get your information. No? Marami kayong ba- dapat tutuklasin sa isa't isa. Ganon. Marami pa kayong makikilatis at makikilala sa isa't isa. No? Ano yung mga pangit at magagandang eksena sa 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 uh, tawag dito, personalities nyo, no? There's a something applause, no? So let's see additional messages about naman sa health. Sa health mo, there's a something a Knight of Wands for resilience, no? Perseverance. Kumbaga, gamayan mo, lakas sa mga pakiramdam mo dito, there's a something strength card na kailangan mo maging malakas at matibay, no? Kailangan mong, um, kumbaga, mag-exercise. There's something strength for um, exercise, massage, no? Kumbaga, yun yung kailangan mo dito, guys. So, let's see, you know, what is additional messages naman about tayo sa Money Move Oracle Deck. About sa career. About sa money. So, let's see. Uh, shuffle lang na tayo ng very light para maalaman at matutuklasan natin kung ano yung mas maganda pang pasabog. Pero kasi sinasabi dito, there's a something sweet success. I told you, di ba? Pagkatapos ng pait, may tamis ng tagumpay. So, dito sa get what you want at dito mo makukuha lahat ng mga gusto mo. Ay, pasabog. And there's a wrong decisions, no? May mga mali kang desisyon na nangyayari sa buhay mo. Kaya this is something pay attention. May babala, no? Na kailangan mong pag-isipan mabuti yung gagawin mo actions. And of course, sinasabi dito, there's a something helping hand, no? Kumbaga, nasa kamay mo, no? Ang pagtulong, no? Or something na nasa kamay mo ang responsibilidad, no? Pagdating sa family related, pagdating sa uh, sa love life, there's a possible na there's something connection, no? So let's see additional messages about tayo sa Romance Angels. Na pagdating sa love life, this is a Mystic Love Oracle deck. So titingnan natin na ng pinakamensahe sa iyo pagdating sa pag-ibig, no? Additional messages with an angel spirit. So this is a twin flame, divine connection. So some of you guys, no, maaaring natagpuan na nakilala mo na yung twin flame mo or either makikilala mo na siya as of now. So let's see. And kasi sinasabi dito, there's a commitment and there's a proposal. So this is a higher level commitment, guys, no? Magkakaroon ka ng love life, no? Magkakaroon ka ng jowa, asawa, kaharutan, eme. So let's see, additional messages. One more card, please. So there's a reconciliation. Some of you guys, no, may pagbabalik. No, may, may taong babalik from the past and there's a something revealed, no? Bubuuin niyo yung mga bagay na nasira, no? So let's see. Additional messages tayo about some magical fairy messages. So magical fairy messages represent what? So let's see. Shuffle lang tayo ng very light para malaman natin ano, ano mas magandang pasabog. Magical fairy messages represent what? So there's a let go. You need to moving on. Because as you surrender the needs to control, your release energy rapidly attracts your desire. So the more na parang binibitawan mo, yung pinapakawalan mo, yung mga bagay na ang um, gustong-gusto mo, the more na ibibigay sa'yo ng ating Panginoon yung mga bagay na inaasam mo. So let's see additional messages. So there's an ask you what you want, no? Humingi ka na sa ating mga, mga bagay na gusto mo, no? Ipagdasal mo. At gawin mo yung part mo and let the universe and other people know what you need, no ba? So let's see what is the synchronicities.
For synchronicities, let's see. And there's the world na babaguhin ang mundong ginagalawan mo. Ay, may pagbago. And there's an Empress card for revert. No, bubuhay ng katawang lupa mo dito. No, there's a something fertility, no? If you are um um if you are uh, single, that uh, if you are um uh, in having a relationship, no, kumbaga magkakaroon ka na dito ng anak or maaaring magbuntis ka na or baka hinihintay niyo na magbuntis ka, maaaring oh, ito na nga, diba? And there's a dreamer, na ito yung pinangarap at talagang inasam mo, maaaring matupad na. Or either with the Empress card, there's a something revert pagdating sa business or maaaring magkaroon ka ng bagong negosyo or another branches of your business, no? Let's see, additional messages. So there's a something, oh my God. So this is a something um, formula. No, formula like ay a clues or something information na maaring um, magdadala sa'yo ng tagumpay. No? This is a something na parang, kumbaga makukuha mo na yung solusyon. Oh, this is a something, uh, solutions. So let's see what is additional messages about sa Yin and Yang Oracle deck. So there's a facade. So mag-ingat ka. There's a belief na may nagbabalat kayo. Mag-ingat ka. Nililinlang ka nila sa mga bagay na pinapaniwala ka. There's a something called detachment, no? Kumbaga may nandito yung part na parang nalalamig ka or may, uh, kumbaga itong tao na to umiiwas sa'yo. There's a something hidden agenda. And of course, there is an uh, celebration, a gift, and abundance. May kasaganahan talaga naghihintay sa'yo dito at may regalo ang langit para sa'yo. So let's see what is additional messages. About tayo sa Archangel Michael messages. Archangel Michael messages for you is um self-respect. No, kailangan mo na ng respeto sa sarili mo, no? And kasi sinasabi dito, detach from the situation at kailangan mo nang kumawala sa situation. And because there is a this situation is already resolved, no? Some of you guys, no, nasolusyonan na yung mga problema pinagdadaanan mo. Kung ano yung mga harass mo sa buhay mo, ay maaaring unti-unti na yan mata- matuklasan, no? Ma- unti-unti nang ma- masolusyonan. Additional messages with an angel's answer. There's an unlikely na may mga bagay na hindi mo magugustuhan o may mga bagay na hindi ka nagugustuhan. Oh, or hindi ka gusto. And there's a reconsider. No? I-consider mo din minsan yung mga um, feelings ng ibang tao, no? There's a something information with a yes, no? Kumbaga, mayroong yes dito sa mga katanungan mo, maaring yes ang kasagutan, no? There's a possible yes. So let's see what is the Romance Angels. Pagdating sa Romance Angels, there's a codependence, no? So, uh, codependency, sorry. There's a something addictions, no? Affecting your romantic life. So some of you guys, no? Meron ditong bisyo or meron, ayun nga, bisyo, something addictions, no? Ayun yung nakaka-apekto daw sa love life nyo. And isa pa to, there's a something, uh, stay optimistic about Your love life, no? Maging positibo ka sa pagdating sa buhay pag-ibig, no? Iwasan mo yung pagiging nega. Iwasan mo yung pagiging toxic. So let's see what is additional messages with an energy. Energy represent a storm warning. See, I told you, may babala, no? Mag-ingat ka. May susubukang buwagin at um, guluhin ang uh, nangyayari sa'yo. There's a something the thinking man, no? May taong um, tinitingnan ka like isang diamond, no? Napakahalaga. And there's a six chakra Archangel Metatron for surprises. Ito na nga. No, babala, may bubulabog. Ganon. So let's see what is the chakra messages. And there's an impasse, no? May uh, harang ng mga pangarap o eksena mo. And there's an acceptance, no? May mga bagay na unti-unti mo nang matatanggap. And kasi sinasabi dito, there's an abundance. Kasaganahan talaga ay paparating na. At sinasabi dito, there's a passion. Gawin mo lang naman yung mga bagay na gusto mo. No? Yun na bagay na nakakapagpasaya sa'yo. So let's see what is Archangel um, Raphael messages. Archangel Raphael messages for you. And because there is a something inner authority, no? Kumbaga, binibigyan ka dito ng ano, uh, ng um, karapatan, <laughs> ganon. Binibigyan ka ng, um, kumbaga, um, control, no, sa situation mo. And there's an abundance, no? Magkakaroon ka talaga ng kasaganahan dito, guys. Double clarification. And there's a doubt, no? Alisin mo lang yung pag-aalinlangan mo, no? Alisin mo yung pagdadalawang isip mo. At makikita mo lahat ng mga kasagutan, no? Na nag-aabang sa'yo. Let's see what is the Moonology. Communication is the key, no? Kailangan mo rin ng communications. And because there's an energy is gaining momentum, itong bagay na to ay hindi mo makakalimutan. Tatatak to sa eksena mo. There's a don't let pride get on your way. No? Alisin mo yung pride mo dito or yung ego mo. And there's a don't let past hold you back, no? Huwag mo nang balik-balikan yung nangyari. Past is past, never come back. So let's see what is additional messages with an angel spirit guides. With an angel spirit guide, so this is something you support with guidance, ancestors, no? May mga mahal ka sa buhay na ginagabayan ka. And there's a fire, no? There's a transmutation and purification, no? Paglilinis. May mga bagay na lilinisin na aalisin sa hanay mo. May mga bagay na babaguhin, no? And kasi sinasabi dito, there's a commutation with the happiness, no? Enjoy your life from the fullest. Additional messages with an angel spirit guides. With an angel spirit guide, give me an information mo. And kasi sinasabi dito, there's a body works, no? Kailangan mo talaga ng massage, no? Exercise, and because there's a healing energy with um, writing, no? So, kumbaga, sinasabi dito na kailangan mong magsulat-sulat, no? Baka may hilig kang magsulat-sulat, no? Or either um, maglagay ng mga diaries or something, or magbasa ng books, no? So let's see what is an angel spirit guides. And there's a baby steps, no? There's a something, uh, follow your intuitions, no? Lagi mong um, Kumbaga, lagi mo panghahawakan yung hinala mo or yung gut feeling mo. There's a something action na kailangan mong kumilos. There's a, remember, soul plan, their fated life and destiny life. To, ibig sabihin dito, ang kapalaran at tinakda ay talagang um, matatamo mo na. And of course, sinasabi dito, there's a star keeper. Sinasabi dito, stay on your ground, na manatiliin ka sa iyong um, ginagalawan or teritoryo, no? Pangalagaan at proteksyonan. So let's see what is the Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, "Heal the sick that they're in, it say unto them, the kingdom of God is coming to you." So see, pagagalingin ka ng ating Panginoon sa mga sugat or uh, mga pinagdaanan mo from the past. And of course, um, bibigyan ka ng um, paghilom, no, sa mga sugat na nakaraan at uh, unti-unti ka na makakabangon sa mga bangungot ng nangyari sa'yo from the past. So let's see what is the angel's number. Represent what? Angel's number represent a ten, eleven by taking action. So you need to pay attention and taking action for this. Na kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw, kailangan mo na magdesisyon now na. And this is call for you. Uh, cool. Uh, this is the call to actions to move forward. The sooner you're getting um, going, the sooner you will uh, accomplish what you set out to do. Those with the patience, uh, patience with an eventually reap the rewards of their perseverance, no? Yung mga taong nagtsatsaga at pan, pinapanatiliing kalmado ang kanilang uh, kalooban, no? At ini, uh, kumbaga, pin, kumbaga inaano yung tensyon, no? Bago sila mag-take ng actions. Yun yung mga taong, kumbaga, nagtatagumpay, no? Hindi, ini, kumbaga, hindi sila nagiging aggressive or nagiging um, padalos-dalos sa mga desisyon bagkus pinag-iisipan na maraming beses. It's a good part, no? Kumbaga, pinapaalalahanan ka with an angel's number na, kumbaga, there's something to pay attention, but you need to um, analyze and visualize, no, everything, no, nangyayari sa buhay mo. Hindi mo kailangan na agad-agad, hindi mo kailangan na maging padalos-dalos, ba, uh, but sinasabi dito maging kalmado. So let's see what is the messages of life. So there's a self-love. So mahalin mo ang sarili mo, no? Sa pagiging ikaw. At sinasabi dito, today I love myself. Fully, I accept myself exactly uh, as I am. I am able to recognize my own divinity and to appreciate the purity of my soul. I take the time to care of myself. I enjoy myself. I nourish myself. I am kind with myself. I am grateful for who I am. Wow! For pagtanggap to, no? Parang sinasabi sa'yo dito na, kumbaga, mahalin mo yung sarili mo, tanggapin mo yung sarili mo kung ano man yung mga bagay o kakayanan na pinagkakaloob sa'yo. Dito mo makikita ang pasabog at bubulabugin ka na lahat ng karanasan at lahat ng mga pangyayari sa buhay mo. Kaya kailangan mo maghanda sa mga pagbabagong magaganap at tignan mo yung mga posibleng mangyayari sa hinaharap. No? Huwag mong titignan yung mga bagay na nangyari sa'yo from the past na nagbigay sa'yo ng rejection, failure, no? Or something, um, mistakes, no? At sinasabi sa'yo dito, tignan mo yung magagandang dahilan or magigi- magandang naging bunga nito, no? At sinasabi dito na ang layo na narating mo at malayo pa ang um, dadalhin nito. So guys, this is a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang man. Balik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!